Ano yung humawak sa'yo?
Wa, hindi ko alam yan.
Diba?
Wa, hindi ko alam yan.
Diba? Diba?
Wa, hindi ko alam yan, Wa.
Hinahayaan mo yung humahawak sa'yo? Sa Iligan yan, di ba?
Wa!
Tuwan-tuwa ka?
Hindi, Wa.
Ganyan ka sa event mo.
Wa, aray ko, hindi ko alam yan, Wa.
Diba?
Nagpe-perform ako noon.
Wala akong pakialam.
Nakaluhod at umiiyak na nagmamakaawa ang content creator na si Tito Vince sa girlfriend niyang si Toni Fowler sa latest episode ng reality show ng Toro Family ngayong araw, July 13, 2024, matapos na mapikon sa kanya si Toni dahil sa pangyayaring hindi niya inaasahang masasaktan ng girlfriend. Nag-check-in sa isang hotel si Toni upang magpalamig matapos na mapikon siya sa ginawa at sinabi ni Tito Vince sa kanila ni Mama Marie habang magkakausap sila sa video call nang utusan niya itong bumili ng underwear sa isang mall. Ang unang plano kasi ay si Toni lang sana ang bibilhan ni Tito Vince ng underwear, ngunit isinama nga ni Toni si Mama Marie sa video call nila ni Tito Vince, kaya naman diretso na rin itong nagpabili ng underwear. Gayunpaman, dahil hindi alam ni Tito Vince ang sukat ni Mama Marie, nagbiro si Toni na sukatin muna niya ang bibilhin niyang underwear para kay Mama Marie at sinabayan naman niya ito at lumabas siya upang kunwari sa labas ng store siya maghuhubad sa harap ng maraming tao. Nung una ay masaya pang nagtatawanan ng tatlo, ngunit nagbago nga ang mood ni Toni nang hindi napigilan ni Tito Vince na murahin ang magkapatid habang sila ay nagbibiruan. Hindi nga nagustuhan ni Toni ang tono ng pagkakamura ni Tito Vince sa kanila, kaya naman minura niya rin ito sabay patay ng tawag. Labis na ikinagulat nga ito ni Tito Vince at Mama Marie dahil paliwanag ni Tito Vince, ganun daw talaga sila magbiruan ni Mama Marie kaya para sa kanya ay wala lang yung ganoong klaseng pananalita niya. Ngunit kinabahan na nga siya ng sobra at nagmadali ng bayaran ng pinamili dahil tinatawagan niya raw at tinetext si Toni, ngunit hindi na ito sumasagot. Makikita rin sa video na nagdesisyon si Toni na mag-check-in na muna sa isang hotel dahil maliban sa init ng ulo niya kay Tito Vince, ay sinabayan pa ito ni Tyronia nang makita niyang nagpatrim ito ng buhok nang hindi nagpapaalam sa kanya. Agad namang sinundan ito ni Tito Vince sa hotel upang humingi ng tawad. Ngunit imbis na maayos ang kanilang away, nasampal pa ni Toni si Tito Vince dahil sa nakita niyang larawan mula sa isang bar kung saan makikitang may nakahawak na babae kay Tito Vince habang nagsishow ito sa naturang lugar. Dahil dito'y naiyak na lamang si Tito Vince habang nakaluhod na nagmamakaawa at nagpapaliwanag sa harap ni Toni at mapapansin ding labis itong nasaktan sa pagkakasampal sa kanya ng girlfriend. Gayunpaman, patuloy siyang nagpaliwanag at humihingi ng tawad lalo't hindi niya raw alam na may nakahawak na sa kanya ng oras na yun. Ilang minuto pa ang lumipas ay tila unti-unti nang nahihimasmasan ang galit ni Toni, kaya sa huli ay nagkaayos din ang dalawa.